Music sa Reels, pwede bang gamitin para sa mga uploaded video natin?
Click follow us on Facebook.
Yes, pwedeng pwede kung ito ay gagamitin mo for entertainment purposes only. Kapag naka-turn on na ang professional mode mo, mas better pa rin na uh, wag mo na lang itong gamitin. Kasi marami na akong napapansin ngayon na nagkakaroon na sila ng violation dahil sa copyright music. So, ang nangyayari, nagiging muted na yung uh, video nila. So, kapag ganun kasi ang mangyari, parang no sense na yung video mo kapag wala ng background music. Mas better pa rin na gumawa tayo ng sarili nating music. Ayan, mag-search tayo sa iba. Huwag tayong kukuha dito sa music mismo ng Reels. Guys, ano, for, for safety rin para maiwasan natin yung violation, ha. I-copy nyo ito and then punta kayo sa apps. And then doon nyo po i-edit. Ayan. So, pag in-upload nyo ito, so makikita mo na ang nakalagay doon ay sarili mong audio yung music. Actually, nag-try din ako gumamit doon sa Facebook Sound Collection. Ayan. So, wala pa naman ako natatanggap na violation, na na-copyright music ako dito. Hindi ko ito sinasuggest sa inyo guys ha. Nakalagay kasi doon free music. So, licensed music siya. So, so far, uh, wala pa akong notification dito. So, pero, ginamit ko yun siguro mga twice. So, ngayon hindi ko na siya ginamit kasi nag-iingat lang tayo guys, ano. Ito guys, meron ako napanood na tutorial. Actually, trending ngayon. Lahat ng video niya, ayan, merong music galing doon sa Reels. Ngayon, nagkaroon na ng copyright music. Halos lahat ng uploaded video niya ay muted. Halos lahat talaga. So, humihingi siya ngayon ng advice kung anong gagawin niya. Kasi, ang daming views, 'di ba? Nanghihinayang. So, hindi natin alam kung ano yung gagawin niya. Halos lahat talaga muted. So, eto guys, para maging aware din sa atin na hindi po ito mangyari sa atin, huwag na lang tayo gumamit ng music. Kasi for entertainment purposes po kasi yung mga music dyan sa Reels. So, mas maganda pa rin talaga na sariling audio natin yung music natin. Diba guys? Kasi hindi natin kasi alam yung mga licensed music na nandiyan kay Reels, eh, pwede natin gamitin, diba? Uh, meron kasing mga ibang big content creator na Meron silang invitation para allowed silang gumamit ng mga music. Actually, meron nga akong napanood na tutorial eh. Uh, tinry niya yung mga licensed music, di ba? So, nagkaroon din siya ng copyright music. Siguro, pwede mong gamitin yon. Siguro mga seconds lang siguro. Kasi nakikita ko pagka seconds lang yung music na ginagamit mo, uh, wala siyang copyright music eh. So, ayun. So, basta dandahan lang tayo guys ha. I hope guys, uh, nakatulong itong video na ito. Please, pa-share doon sa mga kakilala natin na patuloy na gumagamit pa rin ng mga music sa Reels. Ito po ay maging awareness po na uh, hanggat maaari, uh, wag na muna tayong gumamit ng mga music doon sa Reels para maiwasan natin yung copyright kasi sayang talaga yung views, 'di ba?